So yan mga idol, uh, galing tayo sa ano, punta tayo ng palengke. Ayan si Ate, yung kasama ko dati. Punta tayo ng palengke mga idol, mamimili tayo ng uulamin natin. So tara mga idol, samahan niyo ako. So ayan yung palengke namin mga idol, napakalinis at napaka uh, ano yung uh, mga paninda, puro presko mga idol. So punta tayo dito sa isang uh, pwesto na kaibigan namin. Tsaka yung isa dito yung aking pinsan, mga pinsan na asawa ko. So ayan yung mga paninda ng aking pinsan. So ayan mga idol, puro yan mga masasarap mga idol. So bumili lang tayo ng kaunti. So punta naman tayo dito sa kabila mga idol, kasi hanap tayo ng iba pang uh, mabibili nating ulam. So ayan yung isang pinsan ko din. So ayan, may nakita tayo dito isang isda mga idol. Ayan. O, bumili tayo ng konti mga idol kasi yung tama at sapat lang mga idol. So ayan, tapos na tayo mamili ng ulamin mga idol. So uwi naman tayo kasi wala tayong motor. Punta tayo doon sa uh, turnohanan kung tawag sa amin dito sa Bisaya mga idol, kung saan kami pwedeng sumakay papunta sa amin. So ayan, lakad-lakad muna ang tatay vlog nyo mga idol. So tara, samahan niyo ako doon sa parking area namin mga idol. So yun mga idol, punta na tayo doon sa terminal ng Pedicab mga idol kasi doon ang sakayan namin papunta dito sa aming uh, bahay. So samahan niyo ako mga idol, lakad-lakad muna tayo kahit papaano eh mag-exercise para mangayayat daw si Tatay Vlog.
Oh my God!
So yun mga idol, lakad-lakad muna ang tatay nyo. Gawa ng syempre medyo malayo ng konti yung uh, bilihan ng isda at saka yung aming terminal. So ayan na nga yung aking mga idol, yung mga yung aming uh, pinsan, yung aming mga kapitbahay na mga driver na sweet lover. So ayan mga idol, thank you so much. So antay lang kami ng ibang pasahero mga idol para nang sa ganun na ay babiyahe na kami pa uwi. So dito kami nasakay, dito kami napunta pag halimbawa kami ay uwi na sa aming mga bahay. So ayan mga idol, yung ating mga driver na sweet lover.
So while magpapahinga muna idol dito sa upuan, maganda dito kay sariwa ang hangin kasi mayroon ditong mga halaman sa may bandang likuran. So maya maya lang mga idol, aalis na tayo. Tara mga idol, samahan niyo ako sa aming uh, road trip pa uwi sa amin mga lods. So ayan na nga mga idol, tayo ay uh, umalis na, pauwi na tayo sa atin. So ayan yung uh, uh, dadaanan namin. So napakaraming mga building mga idol. Then maraming mga makikita na mga gandang building dito sa amin. So tara mga idol, samahan niyo ako sa aming road trip. So yun nga mga idol, nasa may bandang unahan tayo umupo para nang sa ganun hindi naman tayo mahirapan mga idol, kasi kung nandun tayo sa, sa likod mga idol, masyadong uh, uh, masikip doon para kay Tatay Vlog. So ayan na yung mga uh, makikita nating mga view mga idol sa tabi ng kalsada kung saan ating madadaanan. So ayan mga idol, napakaluwag ng kalsada at hindi masyadong masikip gawa na siyempre uh, wala gaano mga sasakyan na nadaan. So ayan na yung mga uh, building natin makikita. Building, wala palang building.
Oh my God!
So ayan mga idol, yung ating uh, ano, malapit na tayo mga idol sa aking dating pwesto dito sa Memorial. Nung panahon ng Undas tayo po yung nagtinda. So nandyan po yung tindahan ni Ate Milay. Thank you Ate Milay sa pagpa ano mo ng ilaw sa akin. So ayan yung mga nagtitinda na ukay-ukay. Si Ate Ilongga at saka yung piso ni Lani. So ayan mga idol. So ayan yung uh, malapit na kami sa traffic light mga idol. Tara mga idol, samahan niyo ako sa aking biyahe sa ating road trip. Idol, thank you so much. Thank you for watching. Bye bye.